YouTube vlogger. Uh, sige lang. Eh, taon-taon na na wala na ko'y update ani ako ang YouTube channel. Pag two years na. Ipang-unsubscribe na ko sa akong mga kuan, followers. Ah, sa na kay mga pag mga rules or patakaran ni Y T diri. Wala na ko'y update. Uh, asa to na ako ang BROOXs Vlog diri. Taas na. Asa to. BROOXs Vlog. Oh, kani. Uy, dako na kay screen. Um, mao din ni ang profile sa ako ang kuan, sa akong Facebook Facebook page. Tara sa akong likod. Nandito sa likod ko. Uh, paki-follow naman sa akong Facebook page, BROOXs Vlog. Or i-search lang akong pangalan. Lyndon Valencia Rarangon. Uh, nanatay dito yung mga twenty-seven K followers. Nana ko sa inyong mga support guys for more videos to upload. So, i-update ako ni balik ang ako ang Facebook page. Kay mag kuan na ni two years, two years na. Taon-taon na ni nga wala na update. So, unta inyo kong subaybayan kung naa pa ko'y daghang ma-upload diri nga mga video. Uh, so, pwede na dito ka live diri so wala ta kaabot og one K subscribers.
Karon pa ko. Sa una, ako ang subscribers uh, road to seven hundred. seven hundred pa plus. Pero karon pagtan-aw na kog balik, wala. Mga six hundred plus na lang kay naka-unsubscribers. Kay wala na i-update two years na two years na na. So mao na akong kanang BROOXs BROOXs Vlog. Hindi ko na pin diri. Ano pin yung link? Hmm. Oh, so tara. Mao din ako ang kwan, Facebook page. Rigor si Tanggol man tan Rigor si Tanggol ni noon. Pero giusab na ko ako ang Facebook page o BROOXs Vlog. So ang kaniya ako ang Y T channel, uh, BROOXs Vlog unta ni. Pero akong giusab, himo na akong Rigor si Tanggol. Sayang wala na ko'y update ani ako ang face uh, kwan, YouTube. Gilaay ko sa una kay uh, sige upload pero wala ano subscribe sa akong mga video, ah, sa akong mga video, subscribe sa akong YouTube channel.